Kabanata 446. Ah! Napasigaw ang kasambahay na sumipa kay Sebastian at napahawak sa paa niya. Bumagsak siya sa lupa at gumulong sa hapdi. Anong problema, Lucas? Gulat na sigaw ng isa pang kasambahay na nakatayo sa malapit. Sobrang sakit. It's killing me. Sigaw ni Lucas. Hoy, tanga. Nagpatubo ka ba ng isang pares ng brass balls o ano? Una, nagsalita ka, tapos ngayon, naglakas loob kang saktan siya. Talunin natin siya. Angal ng ibang kasambahay habang pinalibutan si Sebastian at nakataas ang mga kamao, handang suntukin ito. Nataranta si Sebastian. Dahil sa kanyang amnesia, wala siyang ideya tungkol sa napakalawak na lakas sa loob niya. Kapag inatake, ang kanyang espiritual na enerhiya ay likas na sasalungat. Ang mas mahirap na tama nila, mas malakas ang rebound. Kahit na wala ang kanyang espiritual na enerhiya, ang kanyang pisikal na lakas lamang ay magiging mahirap para sa mga ordinaryong tao na sirain ang kanyang mga depensa. Ngunit siya ay clueless tungkol dito. Nang makita ang grupo na papalapit sa kanya, hindi man lang niya naisip na ipagtanggol ang sarili o manlaban. Ilang kamao ng mga kasambahay ang tumama kay Sebastian, ngunit naitaboy lamang ito ng isang shockwave ng espiritual na enerhiya. Nabali ang pulso ng impact, at napasigaw sila sa sakit. Isang warrior. Isa kang warrior. Nagulat ang mga kasambahay. Ang Phoenix Island ay tahanan ng tatlong malalaking pamilya, ngunit higit sa 90% ng mga naninirahan dito ay mga ordinaryong tao. Ang mga kasambahay mula sa pamilya Strauss ay mga regular na manggagawa lamang. Sa kabaligtaran, ang mga mandirigma ay lubos na pinahahalagahan at may mahalagang katayuan saan man sila magpunta. Sa pamilya Strauss, ang isang mandirigma ay magiging isang bantay o, sa pinakakaunti, isang mayordomo. Anong nangyayari dito? Lumapit ang dalawang butler at napansin ang ilang kasambahay na nakahandusay sa lupa at umuungol sa sakit. Mr. Abe, Mr. Selbert, kailangan niyo kaming ipaghiganti. Nakiusap lang kami sa kanya na maglinis, at binali niya ang aming mga braso at binti. Sumigaw ang ilang sugatang kasambahay. Hinayaan niyong apihin kayo ng isang tanga. Mahihina, naiinis na sabi ni Abe Strauss. Ilang kasambahay ang nakayuko sa kahihiyan. Tanga, bakit mo sila sinaktan? At talagang hindi ka nagpigil. Gusto mo na bang mamatay? Wala akong ginawa. Sila yung umatake sa akin, paliwanag ni Sebastian. Inatake ka nila, at nabali mo ang mga braso at binti nila.
Huwag mong isipin na dahil lang isa kang tanga ay tanga na rin ang lahat. Nakakatawa ka talaga. Sinipa ni Abe ang kanyang tiyan. Sa wakas ay nalaman ni Sebastian ang espiritual na enerhiya sa loob niya. Sinubukan niyang pigilan ito at tinanggap ang sipa. Ganun pa man, nakaramdam ng kirot si Abe na parang sumipa ng bato. Buti na lang warrior siya kaya hindi major issue. Buizet, malakas ka. Dudurugin kita ng mga sipa ko. Sigaw ni Abe at muling sinipa si Sebastian ng buong lakas. Ang resulta ay pareho, si Sebastian ay nanatiling kalmado, at ang paa ni Abe ay sumakit sa pagsalpok nito sa kanya. Kabanata 447. Kumabog ang puso ni Abe sa takot. Lumapit si Selbert Strauss kay Sebastian at sumigaw, "Lumuhod ka." Tumayo si Sebastian. Nawala man ang alaala niya, hindi nawala ang pride niya. Ang pagkuha ng ilang suntok at sipa ay isang bagay, ngunit lumuluhod. Hindi pwede. Hoy, bingi ka ba? Hindi mo ba narinig na kinakausap kita? Sigaw ni Selbert, nag-aalab ang galit niya nang hindi sumagot si Sebastian. Tinaas niya ang kamay niya at sinampal siya. Kumatok ang instincts ni Sebastian nang malapit nang dumaong ang sampal. Nahawakan niya ang pulso ni Selbert sa hangin. Reflex niya lang iyon. Baka hayaan niyang may makatama sa kanya, pero hindi sa mukha. Si Lilian lang ang nakagawa noon. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang memorya, hindi ito pinapayagan ng kanyang reflexes. Ah! Bitawan mo nga yung kamay ko. Masisira na. Sigaw ni Selbert, nangingilid ang luha sa sakit. Sinubukan niyang hilahin ang kanyang kamay, ngunit ang sakit ay humina sa kanyang lakas. Tanga, bitawan mo siya. Agad namang lumapit si Abe para tumulong. Sinubukan niyang tanggalin ang kamay ni Sebastian ngunit hindi niya ito matiis. Frustrated, nagpakawala siya ng suntok at sipa kay Sebastian. Nakatayo doon si Sebastian na parang isang rebeltong bakal. Bahagya siyang natigilan, dahil ang mga pag-atake ni Abe ay parang isang magaan na kilati. Sa kaibahan, napangiwi si Abe sa sakit sa bawat hampas. Sa sobrang lakas ng paghampas niya, mas nasasaktan siya. Pagkatapos ng ilang suntok at sipa, tumigil siya. Binitawan ni Sebastian ang pulso ni Selbert. I told you, wala akong nataman. Sinaktan nila ako. Hayop ka, pagbabayaran mo to. Nagalit sina Selbert at Abe, ngunit sa kaibuturan, naniwala sila kay Sebastian. Sila ay mga mandirigma, at ang kanilang mga suntok kay Sebastian ay nagdulot sa kanila ng sakit.
Paano magkakaroon ng pagkakataon ang mga ordinaryong kasambahay? Hindi kinaya ng kanilang mga ego na madaig ng isang taong itinuring nilang mas mababa. Kaya, agad nilang hinanap ang iba pang miyembro ng pamilya Strauss. Mr. Kevin, Ms. Lorraine, you have no idea how arrogant is that fool. Binali niya ang mga braso at binti ng mga housekeeper. You have to help us. Ngumisi si Kevin Strauss. You need me for this. Di ba pareho kayong warrior? Hindi mo ba kaya ang tanga? Namula ang mukha nina Selbert at Abe sa kahihiyan. Malamang warrior din ang lokong yan. Solid yung depensa niya, at talagang malakas siya. Hindi natin siya maibaba. Walang silbi. Kumunot ang noo ni Kevin. Lumingon siya sa iba at sinabing, bakit hindi natin turuan ng leksyon ang tanggang iyon? Pero dinala siya ni Artemis dito. Kung guguluhin natin siya, hindi ba susundan tayo ni Artemis? Isa sa kanila ang nagpahayag ng pag-aalala. Extended family members lang sila, samantalang si Artemis ay direktang supling na may napakahusay na talento. Madali niyang mahawakan ang mga ito kung pipiliin niya. Ngumisi si Kevin. Kung ganoon, isali natin si MS Clara. Great. With MS Clara backing us, even if we end up killing that fool, Artemis won't be able to do a thing about it. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Ang MS Clara, na tinutukoy nila ay si Clara Strauss, anak ni Cliff. Siya ay may mas mataas na katayuan sa kabila ng kanyang mas mababang cultivation base kumpara kay Artemis. Mabilis siyang hinanap ni Kevin at ng iba pa. Agad namang pumayag si Clara nang mabalitaan ang planong pakikitungo kay Sebastian. Nagtanim siya ng matinding hinanakit kay Artemis, na nalampasan siya sa lahat ng paraan talento, lakas, at kagandahan. Si Clara ay palaging naghahanap ng mga paraan upang pahinain si Artemis. Dahil ibinalik ni Artemis si Sebastian at naging close sila, ang pagtuturo sa kanya ng leksyon ay parang sasampal sa mukha ni Artemis. Hindi hahayaan ni Clara na mawala ang pagkakataong ito. Kabanata 448. Si Clara at ang kanyang mga kasama ay sumugod kay Sebastian. Ang kanilang mga ekspresyon ay mabangis at nagbabanta, na para bang handa silang sugurin siya. MS Clara, kailangan mo kaming ipaglaban. Ang pagmamakaawa ng mga kasambahay, ang kanilang mga mukha ay pinahiran ng pekeng luha. Ang sinumang hindi pamilyar sa sitwasyon ay maaaring maniwala na sila ang biktima. Tanga, bakit mo sila sinaktan? Sinong nagbigay sa'yo ng lakas ng loob? Galit na tanong ni Clara. MS Clara, wala akong sinaktan sa kanila. Una nila akong inatake, paliwanag ni Sebastian. Tumahimik ka. Sa tingin mo ba nabali nila ang sarili nilang mga paa habang inaatake ka?
Nakagawa ka na ng hindi mapapatawad na gawa sa pamamagitan ng pagtama sa isang tao, at ayaw mo pa ring magpakita ng anumang pagsisisi. You're beyond saving. Someone, break his limbs. Utos niya. Nanatiling walang kibo ang mukha ni Sebastian habang nakatitig sa grupo. Hindi niya maintindihan kung bakit siya pinuntirya ng mga ito. Masigasig siyang nagtrabaho araw-araw at hindi kailanman nagdulot ng gulo. Kaya, bakit sila nakatakda sa pananakot sa kanya? Pinalibutan ni Kevin at ng iba pa si Sebastian. Pinutol nila ang kanilang mga buko at nginisyan. Tigil. Anong ginagawa mo? Isang boses ang naputol ng akmang kikilos sila. Napalingon ang lahat at nakita ang isang nakakagulat na babae na humahakbang patungo sa kanila. MS Artemis. Mabilis na yumuko ang lahat maliban kay Clara bilang paggalang. Si Artemis, ang pangatlo sa linya, ay isang direktang inapo. Seamus, okay ka lang? Lumapit si Artemis at sinabi ang kanyang pag-aalala. Umiling si Sebastian. Tiningnan niya ang mga kasambahay na bali ang mga paa at saka bumaling kay Clara. May hindi pagkakaunawaan ba dito? Sa kanilang mga bias na bali, paano magkakaroon ng hindi pagkakaunawaan? Ako ba ay dapat na maling akusasyon ng isang kasambahay? Ngumuso si Clara. Hindi iyon ang ibig kong sabihin. Pero kilala ko si Seamus, at hindi siya aatake ng walang dahilan. Sabi ni Artemis. Lumingon siya kay Sebastian at nagtanong, sabihin mo sa akin ng totoo kung ano ang nangyari dito. MS Artemis, pinilit nila akong maglaba ng napakalaking tumpok ng maruruming damit. Nang tumanggi ako, sinabing hindi ko trabaho, inatake nila ako at naputol ang sarili nilang mga paa, paliwanag ni Sebastian. Ha? Pang-uuyam ni Clara, tumutulo ang boses ng panunuya. Artemis, nabalitaan mo na ba na may nabali ang sariling mga paa habang sinusubukang manakit? Sa tingin mo ba ay may maniniwala sa kwentong iyon? Kumunot ang noo ni Artemis, naramdaman niyang hindi totoo ang account ni Sebastian. Lumingon siya sa kanya at nagtanong, Seamus, kailangan mong sabihin sa akin ang totoo. Saka lang kita matutulungan. MS Artemis, I swear it's the truth. You have to believe me, mariing pahayag ni Sebastian. Kumunot ang noo niya, hindi sigurado kung kanino paniniwalaan, dahil ang kanyang mga salita ay tila malayo. Artemis, tiyak na kahit ikaw ay hindi naniniwala sa kanyang kwento. Dapat may mga epekto sa mga nakasakit ng iba. Kung hindi, paano natin mabibigyang katwiran ang pinsalang ginawa sa mga biktimang ito? Malamig na sabi ni Clara. Please ituring mo itong pabor para sa akin. Palampasin niyo si Seamus sa pagkakataong to, at ipinapangako ko na hindi na ito mauulit, desperadong pakiusap ni Artemis.
Alam na alam niya kung gaano kalupit si Clara. Para kay Clara, ang mga bali ng buto ay dulo lamang ng malaking bato ng yelo. Pwede ko naman siyang pagbigyan, ngunit kailangan kong tiyakin ang hustisya para sa mga napinsalang partido, sabi ni Clara. Kabanata 449. Iminungkahi ni Kevin, Ms. Clara, bakit hindi natin utusan ang tanga na to na magmakaawa at humingi ng tawad, pagkatapos ay gagapang siya sa pagitan ng mga paa ko? May mas maganda akong ideya. Padilaan mo sa kanya ang mga sapatos ko, bulong ni Lorraine. Sumusobra na kayo, sabi ni Artemis. Pakiramdam niya ay lubos na nakakainsulto ang padilaan kay Sebastian ang sapatos ng isang tao. Sagot ni Clara, Artemis, hindi ako nasisiyahan sa mga sinabi mo. Dapat maparusahan ang sino mang gumawa ng mali. Sa tingin ko tama lang ang mga suhestyon nila Kevin at Lorraine. Hayaan mong humingi ng tawad ang utusan na, te sa mga nasaktang kasambahay, pagapangin siya sa pagitan ng mga binti ni Kevin, at dilaan ang mga sapatos ni Lorraine. Nagpatuloy siya, well, kung sa tingin mo ay masyadong malupit iyon, pwede nating baliin ang kanyang mga binti. Nilinggan ni Artemis si Sebastian, Seamus, bakit hindi mo na lang gawin ang sinasabi nila? Ms. Artemis, wala talaga akong ginawa sa kanila, giit niya. Si Artemis ay nanatiling tahimik, ang kanyang mga mata ay nagtataksil sa kanyang panloob na salungatan. Gusto niyang magtiwala kay Sebastian, kahit na nagsisinungaling ito. Alam niya, sa kaibuturan, na malamang na na-provoke muna siya ng mga taong ito. Sa kabila ng pagnanais niyang tulungan siya, wala siyang kapangyarihang makialam. Kahit na nakakababa ito, mas mabuti pa rin ito kaysa sa baldado siya. Bigla siyang nagdesisyon. Clara, kung ako ay magmakaawa kapalit niya, magpapakita ka ba sa kanya ng kaunting awa? Oh, para sa isang katayuan mo na magmakaawa para sa isang utusan. I'll certainly give you some leniency. Pero handa ka ba talagang gawin to? Sabi ni Clara. Agad namang lumuhad si Artemis sa harapan niya. Ms. Artemis, please huwag mong gawin ta. Tumayo ka na, sabi ni Sebastian, na inaabot siya para tulungan siyang makatayo. Nadama niya na hindi makatarungan para kay Artemis na humingi ng tawad sa kanyang ngalan kapag wala siyang ginawang mali. Humagalpak ng tawa si Clara. Artemis, hindi ako makapaniwala na gagawin mo 'to para sa utusan na yan. May nararamdaman ka ba para sa kanya? Tumigil ka sa kalokohan mo. Naaawa lang ako sa kanya. Nakaluhod na ako. Hindi mo ba pwedeng palampasin na lang ang ginawa niya? Sabi ni Artemis. Total humingi ka na ng tawad para sa kanya, hindi na niya kailangang lumuhad.
Pero kailangan pa niyang gumapang sa pagitan ng mga binti ni Kevin at dilaan ang sapatos ni Lorraine. Paano mo ito nagagawa? Tumayo si Artemis na galit na galit. Ano? Lumuhad ka na para sa kanya. May balak ka bang gumapang at dilaan din ang sapatos ni Lorraine para sa kanya? Panunuya ni Clara. Ikaw. Turo ni Artemis kay Clara, nanginginig sa galit. Hindi niya inaasahan na magiging ganito kalupit si Clara. Dahan-daang humigpit ang mga kamao ni Sebastian, isang malamig na galit ang kumikislap sa kanyang mga mata. Iniligtas ni Artemis ang kanyang buhay. Bagamat kaya niyang tiisin ang pagmamaltrato, hindi niya kayang makitang pinapahiya ang kanyang tagapagligtas. Humakbang siya at sinabing, wala itong kinalaman kay MS Artemis. Ako ang may pananagutan sa sarili kong mga aksyon. Kung gusto mong parusahan ang isang tao, lumapit ka sa akin. Nagulat si Clara. Well, nagkakalakas ka na ng loob. Gusto ko ang utusan na may lakas ng loob. So, anong pipiliin mo? Haharapin mo ba ang pagkabali ng mga binti mo, o gagapang ka at didilaan ang sapatos? Kevin taunted, sa inaasal niya, malabong gumapang siya sa pagitan ng mga binti ko at dilaan ang mga sapatos ni Lorraine. Napangisi si Lorraine. Isa lang siyang utusan. Ano ba talaga ang lakas ng loob niya? Kung hindi siya gagapang at didila ng sapatos, sisiguraduhin kong makukuha niya ang nararapat sa kanya. Nang makitang hindi nakapili si Sebastian, naiinip si Clara. Nakapagdesisyon ka na ba? Kung hindi ka pipili, babaliin ko ang mga binti mo. Hindi. Ayaw kong mabali ang mga binti ko, mariing sabi ni Sebastian, umiling-iling siya. Nagtawanan ang lahat bilang tugon. Matagumpay na ngumiti si Lorraine. Sabi ko na nga ba? Isa lang siyang duwag na nagtatapang-tapangan. Puro Saturday-Saturday lang pero walang gawa. Kabanata 450. Namula ang mukha ni Clara sa galit. Kung ayaw mong mawala ang mga binti mo, lumuhad ka at gumapang. Sige na. Bilisan mo gumapang, dugtong pa ni Kevin na ibinuka ang mga paa. Tinulak ni Lorraine ang paa niya papunta kay Sebastian. Pwede mo ring dilaan muna ang sapatos ko. Sinubukan ni Artemis na makialam ngunit pinigilan siya ni Clara. Ito ang pinakamagandang resulta na makukuha mo. Ayon sa mga alituntunin ng ating pamilya, mabali ang iyong mga paa at maitapon. At saka, hindi ka na magtatrabaho muli. Mas mabuting pag-isipan mo ito. Huminga ng malalim si Artemis. Ang iba ay humalukipkip, naghihintay na makita ang palabas. Kumunot ang noo ni Sebastian. Pakiramdam niya ay napakalayo na ng mga taong ito. Hoy, kulangot. Halika na. Bakit nakatayo ka pa dyan? Lumayo ka rito at gumapang ka.
Nang makita ang pag-aatubili ni Sebastian na lumuhad at gumapang, lalong kumulo ang galit ni Kevin. Tahimik na nakatayo si Sebastian na parang hindi niya narinig ang mga hinihingi nila. Tiniis niya ang kanilang mga pambubugbog at pang-iinsulto, ngunit hinding-hindi siya gagapang o gagapang. Damn it! Bingi ka ba o sadyang tanga lang? Hindi mo ba ako naririnig? Sigaw ni Kevin, at pinalibutan siya ng nagbabantang presensya. Seamus, siguro dapat. Nagsimulang mamagitan si Artemis ngunit tumahimik sa kalagitnaan. Para sa ilang mga tao, ang kanilang dignidad ay mas mahalaga kaysa sa kanilang buhay. Umiling si Sebastian. Ayokong mawala ang aking mga paa, ngunit hindi rin ako gagapang o dilaan ang sapatos ng sinuman. Sumiklab ang galit ni Clara. Kilala mo pa ba kung sino ang kausap mo? How dare you defy my orders? Gusto mo bang magrebelde? Huwag ka nang mag-aksaya pa ng oras sa kanya, MS Clara. Patayin mo na lang siya, mungkahi ni Abe. Pinandilatan ni Clara si Sebastian, tumutulo ang pananakot sa boses nito. Tatanungin kita sa huling pagkakataon. Gagapang ka ba o dilaan mo? Don't push me. I can't do it, tanggi ni Sebastian at umiling. How dare you defy utos ni MS Clara? Nanghihingi ka ng gulo. Galit na galit na sigaw ni Abe at Selbert. Ang mga tagapagmana at tagapagmana ay galit na galit. Hindi nila matitiis ang isang kasambahay na hinahamon ang kanilang autoridad. I didn't expect you to have the guts. I'm impressed. Pero kung hindi ka gagapang, gagawin kita. Kung hindi mo din ilaan, pipilitin kita. Kunin mo siya. Sa utos ni Clara, hinawakan ni Abe at Selbert ang balikat ni Sebastian. Lumuhod. Sigaw ni Abe. Inilabas nila ang lahat ng kanilang lakas at sinubukang itulak si Sebastian. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, nanatiling hindi natinag si Sebastian. Parehong napahiya at nagalit sina Abe at Selbert, at sinimulan nilang sipain ang kanyang mga binti. Gayunpaman, tumayo si Sebastian, at hindi nagtagal, naramdaman nilang malapit nang mabali ang kanilang mga paa. Mga walang kwentang tanga. Kayo, go. Utos ni Clara, lumingon sa mga nakababatang kamag-anak. Ang mga kamag-anak na ito ay may mga cultivation base, na ang pinakamahina ay mga mid-level na mandirigma. Sabay-sabay na sinunggaban ng apat na nakababatang kamag-anak si Sebastian ngunit hindi nila ito madiin. Dahil sa pagkabigo, sinimulan nila siyang suntukin at sipain. Mabilis na namamanhid ang kanilang mga paa sa pagsisikap. Ang isa sa kanila ay nagalit at ibinuhos ang lahat ng kanyang lakas.
Naikuyom niya ang kanyang kamao at tinutukan ng suntok ang ulo ni Sebastian. Hindi. Kinilabutan si Artemis. Alam niyang maaaring nakamamatay ang isang suntok na iyon. Sinubukan niyang makialam ngunit pinigilan siya ni Clara. Ang suntok ay tumama sa likod ng ulo ni Sebastian ng napakalakas. Gayunpaman, nanatiling hindi natinag si Sebastian. Ang umatake, gayunpaman, ay marahas na napaatras at sumuka ng dugo. Anong nangyari? Paano nangyari to?